Magandang umaga, mga kalinis. Ayan. 8:19 in the morning, araw ng Sabado. So, tapos na kami sa hockey rink. May tatlong account kami lilinisin ngayong araw dito. So, baka matapos kami ng mga alauna ng hapon. For the meantime, drop by muna kami kay paring Tim. Kasi pagkagising namin, ano na eh, hindi na kami nakapag-almusal.
Hindi talaga tayo nag-aalmusal.
<laughs> Hindi talaga kami nag-aalmusal. After na ng trabaho kami kumakain. Kaya drive-thru muna kami.
Hello, good morning. Hi, could I get a small black, no, small one sugar?
Small one sugar, okay.
Yeah, and two old-fashioned plain donut.
Ayun. Mukhang babagsak ang snow ngayong araw na to. Puting-puti yung ulap eh, oh. Ang kapal.
Ano lang yan? Forma lang.
Forma lang ba? Kain po tayo.
Saskatchewan naman kaya you'll never <laughs> know ang weather Saskatchewan kasi. Babago talaga ang weather dito. Just like that. Tayo. Okay. Tapos na tayo rito sa Industrial North Industrial Area. It took us 2 hours. So, we're heading off sa ano bang East yata yan. East Industrial Area. Yeah. So, Tapos na tayo rito sa may equipment rental. Punta tayo sa kabilang site. Last site for today. And temperature, oras 10:30, ano, 11:30. Ang temperature is -3. So, pambihirang ano yan temperature for December, second week. So, maiba tayo, wag munang cleaning pag-usapan natin. Pag-usapan natin yung mga current situation na nangyayari sa ating mga kabayan. Gaya ng mga visa refusal, renewal refusal, denied, etc. etc. Marami sa ating kababayan nasa ganyan sitwasyon ngayon. No? Yung iba natataranta, yung iba natural na reaction, no? Pero ito para sa mga nagbabalak na mag-migrate sa Canada o kung saan man, <clears throat> make sure na kapag aalis kayo sa atin at mangingibang bansa kayo, meron kayong plan A, plan B, especially kung karay-karay niyo yung pamilya niyo. Plan C, plan D, di ba? Tapos dapat medyo mahaba yung chatty ng torompo nyo. Ibig sabihin eh, may baon kayong pera. And kung sa apat na plano eh walang mangyari, ano yung reset button nyo? Dapat alam nyo yung gagawin nyo bago kayo umalis ng Pilipinas. Dapat may konkreto kayong plano. Lalo na kung kasama nyo ang pamilya nyo, mga anak nyo, ganyan. No? Yung nagka-problema kasi is yung student pathway kung tawagin. Eh, student, student lang naman. May loophole yung rules. May loophole yung ano, yung batas nila kaya nagawa ng butas. So na-exploit yung butas and then ayan na, biglang nagka-problema. They changed the rules. You cannot say unfair kasi rules nila yon. You have to play by the game. So, gaya rin ng dati, nagkaroon ng moratorium, but iba yung ngayon. Matindi yung ngayon. Kasi noon, ganun din, pinauwi rin lahat ng ano, pinauwi rin ng lahat ng ang mga Nag-expire ang visa. So, ngayon na naman, ganun na naman ang mangyayari. Papauwi nila. Ang sinasabi is 5 plus 5 million plus plus by 2025. So, yun ang target nila, no? Panigurado, ganun ang gagawin nila. Bakit? Para mawala yung backlog nila. Aantayin nila ma-expire yan, mga yan. Pag na-expire na yung mga yan, so dun sila gagawa ng next move nila. Pero magkukumahog ba sila para i-process yung backlog nila? No, they will not. Aantayin nila mag-expire yung mga nakabinbin. And sasabihin lang nila on process, on process. Hanggang sa ma-out of status na yung lahat. So, pag na-out of status na lahat, wala na silang backlog. Back to zero. Dun, magbabago uli ang rules nila. Ganun ang mangyayari doon, nakikita ko. Kasi yun ang mag-moratorium dati, ang ginawa nila is pinauwi nila, no? Pinauwi nila yung mga yon. Tapos, nung pinauwi nila, kahit na ano siya, hindi pa uso student visa nun eh. Talagang ano, working visa. Na, oh, TFW. So, nagkanda expire sila, uwi sila ng Pilipinas kasi out of status. And then, a year after, nakabalik naman eh. Mga citizen na nga ngayon eh. So, yun. Ganun lang naman dito sa Canada. Pabago-bago ng ano, rules. Biglang lumuwag, nag-overflooding ng tao, tapos nagka-problema. Na-realize nila may mistake, so binago na naman nila yung rules. So, yun. Swertihan lang. Pero, yun nga, when life, ano, throws you a curveball, what would you do? Mumukmok ka lang ba? O you'll do something about it? Iiyak ka na lang ba? No. Laban hanggat humihinga. You know? Meron nga dyan, mga professional eh. Nag-student visa. Eh, hindi naman yun yung tamang pathway eh. Kung bakit, kung pupwede ka namang makalusot ng as immigrant, bakit hindi yan ang kukunin mo? Bakit ka mag-student visa? Kasi yun ang pinakamabilis. So, yun na yung gamble doon. So, kung nag-gamble ka sa ganun at wala nangyari sa'yo, ano yung sunod mong ano, step? Dapat plan B, plan C, plan D, di ba? So, yun lang.
Again, 5 million, palalabasin nila. Antayin nilang pa-expire yan. Hindi nila tatrabahuin yan. Bakit may mga naaaprubahan? Para sabihin na nagtatrabaho sila, na hindi nila totally nire-refuse lahat ng application. Ganun yun. So, kahit na with issue o walang issue, depende rin talaga sa nagre-review. And depende rin sa kung paano mo present o nilodge yung mga papers mo. So, yung iba nakakalusot, yung iba hindi. So, kung ganun yung situation mo, huwag kang paka-kampante na dahil professional ka o like this, like that ang sitwasyon mo, eh, hindi ka marirefuse. Kung kulang-kulang ang papel mo, di refuse ka rin. Di ba? <laughs> Huwag kang papakampante, lalo na kung ano, kasama mo pamilya mo. Lalo na kung lalaki ka. Oo. Papakita na lulugo-lugo ka sa asawa mo. Siyempre, panghinaan din asawa mo. Ano lagi? Stiff upper lip. Keep your head up high. Ganun lang, laban lang. Ganun ang buhay abroad. Lalo na yung mga first timer, nakaw. Huwag kayo mamamayagpag pag nakalabas kayo ng bansa natin. Dapat humble lang kayo lagi. Grounded ang paa. Mahirap pag namayagpag tapos biglang ganyan. Hindi ka pa pala PR. Kung ano-ano na binili mo, di ba? Buti kung may babalikan ka. Maswerte yung mga professional na may babalikan na trabaho sa Pilipinas o kaya may kaya, yan. Yan, masuswerte ang mga yan. Kasi may babalikan silang buhay. Eh kung binenta mo na farm mo, binenta mo na mga lupain mo, minana mo sa nanay at tatay mo para sa pangarap mong Canada, paano na yun? Di ba? So, hindi pwedeng tirang bahala sa abroad nako. Napakahirap ng tirang bahala sa abroad, lalo kung kasama mo pa yung mga pamilya mo. So, dito na tayo. Ano muna? Cut muna tayo. Okay, tapos na po tayo. Ano nga ba yung saan ba tayo natigil? Yun nga no, Dre. Yung mga ano, mga itong video na to, hindi para mabash ha. Para sa mga ano to, nagbabalak pumunta ng Canada o mag-abroad. Okay? Wag na wag na mamayagpag kagad yung lifestyle nyo. Mag-observe muna kung ano yung kalakaran ng buhay sa lugar na pinuntahan nyo. Focus dun sa kung ano yung target nyo.
But make sure na meron kayong alternative plan kapag yung unang plano hindi mangyari. Ganon. Ano nga yung mga student, medyo ano kasi masalamuot ang proseso. Kasi tulad ng mag-asawa kayo, di ba? Yung isa estudyante. Yung isa nakasakay doon sa papel ng estudyante. Tapos mag-a-apply ng work permit yung nakasakay sa papel ng estudyante. Hindi yung primary applicant, di ba? Hindi primary yung primary na nag-apply ng visa, yung estudyante. Pero ang mag-a-apply ng work permit or residency para ma-PR is yung spouse na hindi naman yung primary na applicant. So, yun talaga, may mga defaults talaga yun na hindi talaga maaprubahan. Lalo na ngayon na palalabasin talaga nila deliberately, gagawin nila ma-expire yung 5 million na yun para lumabas. Ma-out of status. Pag na out of status nga naman, di wala na silang backlog, wala na silang sakit ng ulo. And then good record pa sila sa politics kasi nasolusyonan nila, di ba? Kung hindi naman nila gagawin, sasabihin naman na walang ginagawa sila Trudeau, natutulog, di ba? Mga walang silbi. So, yun. Kaya ganyan. So, magkakaalaman yan next year. So, ang tanong, anong next move mo? Kung halimbawa, nasa sitwasyon ka ganyan, mag-expire ka, ma-out of status ka. Di ba? So, dapat konkreto yung ano mo, konkreto yung plano mo. Pag hindi nag-work yung isa, yung dalawa, yung tatlo, dapat may pang-apat ka pang baraha. Di ba? Mahirap yun, lalo na kung kasama mo yung pamilya mo nga. Ideal ba na mag-Canada ngayon? Sa ngayon, hindi. Dahil dyan nga sa mga ganyan sitwasyon, tapos by January, tataasan pa yung carbon tax. But anyway, depende sa inyo yun kung gaano karami yung pera dala-dala niyo.
So, yun lang naman kailangan pag medyo down ka, kailangan mo ng kausap para lumakas ka. Diba? Siyempre, unang-una dyan sa lahat, magdasal. Ano yung pagdadasal mo? Magdasal ka na bigyan ka ng malinaw na kaisipan para makita mo yung mas magandang way na diskarte kung paano para makadiskarte ka maayos. Paggasolina muna tayo, mga dre. Nga pala, hindi ko ginagaya si Rice ha. Taga Cavite City ako. Kaya sanay ako sa dre. Okay? Shoutout dyan sa mga tropa dyan sa Cavite City. Tropang Kalumpang, tropang Kalye Tren, tropang Kalye Yagit, tropang Bagong Pook, tropang Ronquillo. Shoutout sa inyo. Okay, tapos na tayo magpagas. Ano bang ano? Ano ba? Yung dumating ako rito, hindi agad ako bumili ng sasakyan. Nakitunog muna ako. Tinignan ko kung paano kalakaran. Eh, winter, tagtunaw. Hindi ko kinaya, di ba? So, dumating ako rito February. Tagtunaw, yung kalamigan. And kailangan talaga ng sasakyan. Pero nung dumating ako, sabi ko, hindi muna ako bibili ng sasakyan. Tapos eh, sabi ko nga, kailangan. Bumili na ako ng sasakyan. Pero binili ko yung ano lang, kotse. Kasi mag-isa pa lang naman ako eh. Pero kalaon-launan, <clears throat> nung after a year, kinuha ko na yung anak ko. Kailangan ko na ng SUV. Hindi basta-bastang SUV. Kaya SUV to, bili na ako. Hindi, pinag-aralan ko. Ano yung SUV na matipid, na mura. Yun lang. Awa ng Diyos, eto. Hindi naman siya brand new. Pero 2008 model to. Hanggang ngayon ginagamit ko. Diba?
Nasa ano lang yan eh, nasa gumagamit din kung marunong o hindi. Pero ang bi-weekly nito, 132 sa Regina ko binili. 132 bi-weekly, o, di ba? Makakita ka pa ba naman ganun <laughs> sa panahon ngayon, wala na.
Magkano ang gas mo?
Ang gas ko, dati, ang gas ko, 40 full tank, di ba?
Time ngayon.
Full tank, 200, ano yun, almost 380 kilometers, ano siya, kasya siya.
Anong year yun?
Ganun kalayo yung inaabot. Eh ngayon, ang gasolina ko ngayon sa isang linggo, dahil araw-araw ko naman siyang ginagamit, sa isang linggo, nasa 40, 50, ganyan. 4-cylinder lang to. Pero yun nga, 4-wheel drive siya. Hindi ako nababahura sa winter. Eh, yung iba, bili ka agad ng bago, tapos hindi naman pala mapi-PR, di ba? So, dagdag bayarin lang. Napakahirap nun. Eh, insurance nun, gasolina nun, yung dati merong ano eh, merong fabrication company, nagdatingan mga Pilipino. Kaw, bilihan sila ng mga truck, ganyan-ganyan. Tapos bili rin sila ng bahay. Okay naman, wala nang problema ron. Aprobado naman sila eh. Bigla nag-recession. Nagtanggalan. Ah, anong mangyayari sa kanila? Wala mapakain sa ano, sa pamilya. Sinoli sa bangko yung bahay, sinoli yung sasakyan sa bahay. Buti ko isang sasakyan lang, dalawang sasakyan sa isang pamilya. Ganon dito, malakas kang kumita. Pag bigla nag-recession, patay ka. Meron yung mga nasa oil and gas. Ang trabaho niyan, oh, oil and gas rin, tibay ang trabaho niyan. Ganon, ganon, ganon. Ah, bumagsak ang presyo ng langis. Recession uli. Ano nangyari? Layoff, walang trabaho, hanap trabaho. Diba? Kung hindi ka talaga wise dito sa diskartehan dito, wala rin.
Abutan ka ng ano, abutan ka ng recession, abutan ka ng patong-patong na problema. Patay ka. <clears throat> Ganon dito sa Canada. Hindi katulad sa Middle East, dire-diretso lang trabaho nyo.
Walang tax dun, di ba?
Oh, walang tax sa Middle East. Punong-puno na mga ano rito, parking lot ah. Hindi naman dati nagta-traffic dito eh. Dati wala naman stoplight dito, ngayon meron na. Mamaya na lang uli.